Hello everybody! Welcome to my vlog. At ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo naman yung ano, pagkuha natin ng mga lubi-lubi dito sa amin. Ayan. Ang lubi-lubi, ganito lang oh, ganito lang yung puno niya. Kung saan-saan naman to makikita dito sa amin. Hindi ito tinanim. Kusa lang talaga. Ayan. Libre na, hindi mo na kailangang bilhin pa. Oh, fresh na fresh, hindi ito in-spray. Ulan lang ang uh, nakakadilig dito sa lubing-lubi ito. Ayan oh. Oh, diba? Tawag nito sa amin, lubi-lubi. Oh, gulay-gulay lang yan dito sa probinsya. At higit sa lahat, fresh pa. Oh, sa mga mahilig sa gulay at alam na ulamin ting lubi-lubi, ayan. Oh, abangan ninyo ang aming uh, niluto. Hindi ko alam kung kami ang magluluto or ayon. Yan, lubi-lubi po. Ayan. Salamat sa panonood sa aking vlog. Thank you so much. Ay, dito tayo sa mga kakahuyan kung saan mangunguha tayo ng lubi-lubi na gugulayin. Ayan. Samahan niyo po akong muli. Uy, dito kasi ang mga lubi-lubi dito sa amin, nabubuhay lang kung saan-saan. Hindi na kailangan itanim. Oh. Tulad nito, pwede na. Maliit lang yan, pero pwede na. Aray ko, may langgam pala. Parang ayaw ko ipakuha ah. Yan. Ah. Madaming langgam. Malanggam na mga pula. Ayan. Madaming pwede nating makuha. Oh. Tabi-tabi po. <laughs> Oh. <laughs> Ayun oh. Medyo mainit ngayong araw. Ayan. Marami na tayong nakuha. Diba? Chicken. Dito muna natin. Oh. Ayan. Sandali. Wait lang. Pakita ko sa inyo mga lubi-lubi dito sa ano. Tudu! Ito pa. Ayan, pwedeng may makuha. Ayun. Oh. Nalanggam ako dun ah. Naisa na ako ng langgam. Yan. Oh. Chuk! Ang ganda nito oh. Oh. Pwede na. Yan. Ito pa, ito pa. Manguha pa tayo. Ito. Napakalaki nito. Dalawa. Uy. Okay. Ah. Dalawa, dalawa, dalawa.
Ah. Ay, madami na nakuha ko. Oh. Hmm. Katapat lang na yan, nyug. Oh, diba? Marami pwedeng makuha ito. Yun. Ayun pa, mayroon pa. Oh. Yun. Sa tapat lang yan. Dito lang yan, sa mga tabi-tabi. Hmm. Taran! Diba? Ayos. May mga gugulay na. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa. Oh. Ito. Yan. Oh. Ayos yan. Tsaka maliit lang yan pero mag meron nang makukuha. Yan, ito, ganito po yung mga lubi-lubi dito sa amin. Ah. Diba? Ayan. Lubi, lubi, lubi. Oh, yan. Mga maliliit lang siyang puno, pero lumalaki din naman yan. Oh, diba? Dito lang tayo nag-harvest, harvest. Oh, lubi-lubi. Saan pa? Ayan. Ayan. Ito maliit pa eh. Hindi pa ito pwede. Ayan. Pero yan ang kailangan natin, yung ano lang. Hmm. Diba? Lubi-lubi. Libre lang yan dito sa amin, probinsya. Makikita sa masukal na mga <laughs> ano, hindi na hindi naman yan mga tanim-tanim. Hmm. Oh, ito oh, ang ganda oh. Pag to lumaki, pwede na. Lubi-lubi. Yung iba hindi alam yan, syempre. Yan. Ganyan lang mga gulay-gulay dito sa amin. Oh, di ba? Masarap to pag ginataan, ginataan, masarap. Isa sa, isang sikat tong gulay dito sa Bicol. Oh, lubi-lubi. Tiyan! Ito, may makuha tayo. Mm. Mm. Tada! Meron akong lubi-lubi. <laughs> Marami dito kasi ano, mga tanim-tanim. Hindi, hindi kasi ito tanim eh. Kusa lang nabubuhay sa mga masukal na lupa. Sa mga kapitbahay lang. Doon naman tayo banda. Tara. Samahan niyo akong muli. Manguha ulit tayo ng lubi-lubi. May nakuha ulit akong lubi-lubi. Dito lang yan. O, malapit. Ayan. O, usog natin to. Hindi natin to makuha. Ayan. Tadan! Meron na ulit. Ah! Oh. Ah! Gulay-gulay is life.
Ayan. Kadali lang makuha. Um, meron na ulit ako. Ayan. Titingin-tingin lang tayo. Marami na tayong pwedeng magulay.
Bili na kayo kay Aling Bebang.
Aling Bebang ng Labola. Lubi-lubi na sikat dito sa Bicol. Masikat po to sa laing ha.
Hmm. Oh, mga Kanatski, eto kami. Nanguha kami ng dahon ng ah, talbos ng lubi-lubi. Tawag dito sa Bicol. Yun na, okay na. <laughs>
<laughs> Nagtanong pa. <laughs> Ang haba nun ah.
Oh, ay wow.
Uy, na. Uy, mag-shoutout ka muna. Mag-shoutout dyan po sa mga mahilig sa isaw.
Sa mga mahilig din, ah, sa mga <laughs> pa-shout out ako sa akin.
Sa isaw! <laughs> Sa mahilig po sa isaw.
Hindi naman siguro. Ano naman, tawag nito.
Ay. Sa mahilig po sa isaw dyan, every afternoon, ayan.
Okay. Every afternoon, three o'clock.
Punta kayo sa kanila. <laughs>
<laughs> May tinda akong isaw, fishball, barbecue.
Ay, may lubi-lubi. Oy, thank you.
Kung gusto ninyong sumama, <laughs> bumili.
Na maraming salamat po sa patuloy ninyong uh, panuno panonood ng aking vlog uh, sa Lubi-Lubi serye dito sa aking sa probinsya, sa may sa amin. Ayan. Thank you so much sa panonood at pagsubaybay sa aking vlog. Ayan. Shout out Team Good Vibes! Shout out everybody! At sa lahat ng nakasupport sa aking channel. Thank you so much. Lubi-Lubi serye. Ayan. Thank you so much.